Raymond Almazan!
Yan, magandang hapon sa lahat na pumunta. Sobrang dami pinagdaanan ng team namin na to. Kaya grabe, sobrang saya talaga ng championship na to. Kakaiba to, kakaiba to. Gaya ng sabi ni Allein, pwede nyo ilagay sa libro to kasi napakadami namin pinagdaanan ng season na to. Yung mga pamilya namin naniniwala sa amin na grabe, sobra talaga. Sobrang hindi ko hanggang ngayon yung championship namin nandito pa rin. So, pinaghirapan talaga namin to. Binild namin yung team na to. Kaya talaga sobrang proud ako sa team namin na to. Forever to na sa puso ko. Habang buhay, pare. So, lahat, yung buong nasa circle namin to, mahal na mahal ko to, para mga pamilya ko to. Mga coaching staff, lahat talaga. Saka sa tunay na talagang Meralco fans na sumuporta sa amin through ups and down. I love you all. Yo, let's go, Meralco! Yeah! Let's go, let's go! Yo, tsaka suportahan yung PBA. Yo, tsaka.